Okay guys, so magluluto tayo ng uh, pares retero. Okay, syempre, unahin natin yung uh, mantika muna. Ayan. Okay guys, so yung kalamay na ilalagay nyo, huwag masyadong marami kasi baka mamaya eh, masobrahan sa tamis. Pero depende sa inyo yan kung uh, gaano karami ang ilalagay ng kalamay. Okay, pag uh, mabilis lang ito mag-brown yung bawang, mabilis siya mag-brown. So, isunod na kagad natin yung sibuyas. Ayan. Halo-haluin lang hanggang sa mag, uh, lumabas yung aroma niya. Pag mag makita mo medyo luto na yung sibuyas, eh, pwede na kagad natin isabay ang kalamay. Ayan, okay. Tutunawin lang natin itong kalamay niya hanggang sa malusaw lahat. Kasi dapat ang pagkakahiwa nyo sa kalamay, eh, ano guys, medyo maliit lang. Parang ganito, para mabilis siyang matunaw. Okay. Pero kahit naman hindi pa siya tunaw, pwede nyo na kagad ilagay yung baka kasi matutunaw naman siyang kusa. Yung iba kasi tinutunaw pa to, tinutunaw pa to, ayan. So ako, hindi ko na siya tutunawin kasi matutunaw naman siya kapag nilagay na yung baka. Ilalagay na natin yung baka. Ako kasi ganito ang hiwa, yung ano, medyo malaki ng konti. Okay, yan ang ginawa ko. Depende sa inyo kung uh, lilitan nyo pa, kasi ako ganyan, okay na sa akin yung ganyan hiwa. Tapos sinamaan ko pala yun ng taba para masarap. Napakasimple lang siya lutuin ng pares retero, kaya lang yung iba baka, ano, ganito lang siya lutuin. Okay, igisa-gisa lang muna natin yan. Tapos takpan lang natin siya mga ten minutes, gano'n. Tapos saka natin siya balikan mamaya. Okay guys, so pagka kumulo na siya ng ganyan, ayan, halu-haluin lang natin. Halu-haluin lang natin siya. Tapos, ilagay na natin ang, uh, maglagay tayo ng star anise. Uh, ako maglalagay ako lang ng dalawang piraso, baka masyado masobrahan sa bango. Ayan. Tapos uh, cinnamon, lalagay ako ng isa. Saka tatlong pirasong laurel. Ayan. Depende na yan sa inyo kung gaano karami yung ilalagay. Sa akin, okay na kasi yan. Halu-haluin ko lang ng ganyan para medyo tumalab na yung aroma niya. Ayan. Tapos, takpan natin ulit. Okay, another ten minutes na naman yan guys. Okay, so makalipas ang uh, sampung minuto, ayan, ito na. Siyempre, ilagay na natin ang, ang Knorr, Knorr cubes. Naglagay na ako ng Knorr cubes. Ayan. Yung iba sa inyo guys, pwede nyo siyang i-pressure cooker para mas mabilis siya maluto. At para kung gusto niyo ng may sabaw. Ako kasi hindi na ako mag magluluto sa pressure cooker, dito lang diniretso. Kasi uh, para ano, tumalab yung lasa niya. Para yung lasa niya, dito na siya mag magkatas. Kaya hindi na ako gumamit ng pressure cooker. Mga mahigit isang oras ko itong lulutuin. Mag-additional lang ako ng tubig. Yung katamtaman lang, huwag masyadong marami. Okay? Maglagay ako ng tubig, tapos uh, maglagay tayo ng soy. Depende po sa inyo kung gaano karami ang soy nyo. Ako kasi ganito lang, tansya-tansya lang siya. Ayan. Huwag ba masyadong maalat. Sa akin okay na to. Ayan. Dagdagan pa natin ng konti. Yan.
Tapos, uh, makalipas lamang ng uh, sampung minuto ulit, ay takpan natin ulit ito. Ayan. Para pag kumulo, uh, tingnan natin ulit siya. Okay. Naglagay pala ako ng cornstarch para pampalapot siya. Kunti lang ilalagay natin para hindi masyadong maging malapot. Depende po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. Okay, tingnan natin siya. Okay. Maglalagay na pala ako ng vetsin. So, hindi na ako uh, maglalagay ng ibang seasoning. Depende lang po sa inyo. Ayan. Yan nilagay ko. Halo-haloin lang natin. Maglalagay pala ako ng cornstarch dyan guys mamaya. Pag medyo okay na siya, para matansya ko yung lapot niya. Takpan natin ulit. Okay, ayan. So, makalipas ng uh, ilang oras, ito na yung itsura ng pares. Uh, maglalagay ako ng ano, mag, uh, ilalagay na natin yung cornstarch. Depende sa dami kung at, at gaano rin karami ang ilalagay nyo, kung gaano kalapot. O medyo sakto lang kasi ang pangit naman pag uh, nasobrahan sa lapot. So, bumili na pala ako ng bawang. Ayan. Dry na, fried na bawang. Yun ang ilalagay natin dun sa ibabaw ng pares retero natin. Ganito lang kasi lutuin yun. Uh, medyo nga lang, syempre, may chef ang pares retero. Depende na po yun sa lasa. Pero mag, halos hindi nakakakala yung lasa nito. Subukan nyo to. Ganun lang ang mga recipe niya. Ganun lang yung rekado na ilalagay nyo. Wala nang iba. Depende lang yan kung maglalagay kayo ng ibang seasoning. Ako hindi na. Ang nilagay ko lang dito is uh, bitchin lang. Wala nang iba. Pagka ganyan na siya kalapot, hinaan nyo na lang yung apoy para hindi siya masunog. Okay. Ayan o. Wow. Pares retero. Madalas kasi akong kumakain doon, kaya yung lasa niya hindi na nababago sa akin. Lalo na pag lumuluwas kami ng Manila. Yun ang kinakain namin doon. Sikat na paresan yun. So nagluto tayo para tikman natin kung magkakahawig na nga ba. Pwede na siguro to. Takpan natin. So ayun, buksan na natin. Pwede na siguro to. Patayin na natin.
Tapos na yung pares natin. Siyempre, lagyan natin ng bawang. Lagyan natin ng bawang sa ibabaw. O, ayan na guys. Pares retero. So, ayan na po yung pares retero natin.